So yun no, nandito tayo ngayon sa Noel Bazaar. At nag-aano tayo ng coffee ngayon. Eto. At bababa na natin yung mga gamit. Ay boss, okay lang. So yun no, nandito tayo ngayon sa Filinvest 10. And nandito tayo sa Noel Bazaar. Ayan. Dito tayo bilang merchants ngayon. Dito yung higher ground. And kasama ko syempre yung aking head barista. Ayun. Yeah. <laughs> And syempre ito rin. Oh. Master Mark. Ayan. Master Mark. Ayan. <laughs> Ayan, pakita natin yung itsura ng harap namin sa higher ground. DOD. <laughs> Ayan. Ayan sila. So, ito yung tent namin. Ayan. Ito yung cart. So, ayan. So, ayan. Ito yung menu natin. Limited lang. Short black, long black. Ayan. And syempre, HE specials namin, charcoal and HE signature, vanilla and chocolate. Sa non-coffee, meron tayo HE matcha, matcha oat, midnight summer. And sa slow brew, meron tayong dinala. Ayan. Columbia Red Fruit, tsaka Costa Rica Candy. So, ayan. And overall, ito yung itsura namin. So, ayan. Naka-manual kami na ano ngayon. And Flair 58 yung gamit. Puro manual tayo ngayon. Okay. So, ayan. Punta na tayo dito. Hanggang December 10 yung ano dito sa Filinvest 10. Ayan. Dito. Dito. Ay, umarap. Ayan. <laughs> Ayan, bisitahin nyo kami dito. Higher Ground Coffee. Salamat. So, ayan no. Marami kaming merchants dito. And syempre yan, Higher Ground. Ayan, marami tayong food and drinks dito. And baka alam ko meron tayo dito ano eh, pa-event or tugtugan, hindi ko lang sure. Pero baka meron. Ayan. Ito lahat ng merchants dito. So yan, simula ngayon hanggang December 10, nandito kami, Higher Ground. Sa serve ng coffee. Yeah.
Thank you po. Same price?
So yun no, dumalaw dito si Rhian Ramos sa Noel Bazaar. Rhian Ramos, oh. Dito. Dito mo makikita na mahirap talaga yung Flair 58 kasi minimaintain mo sa 9 bar yung pull mo. Kung makikita nyo mukha ko dito, para ako natatae. Sobrang hirap pala talaga. <laughs> First time ko gumamit ng flare. Try nyo rin mag-flare. Ang sarap sa experience as a barista. Tapos ang sarap ng espresso niya, mas masarap compared sa machine. <laughs> First order ng charcoal namin to. Isa sa mga bestseller namin.
Thank you po. Try niyo magbuksan niya. Sige. Isang charcoal na cold. Okay po.
Kuha na lang. Okay po. Yara, ma'am. Ah, yung, ayan ma'am, ano po, yung isa lang po owner nun, ma'am.
Bali ma'am, tatlong shop kasi yan sa isang ano. Tattoo shop, bike shop, tsaka coffee.
Nakita ko na itong
Dati kasi, nagta-triathlon, dati pa yun. Before pandemic, nag-triathlon. So, I think,
Kasi ma'am, yung natayo yun parang December last year po.
December last year. Really?
So, opo.
Yes po.
Sige lang po.
Hey ma'am.
Thank you po.
Welcome ma'am. So yun no, dumadami na yung customer natin. And yung tao dito kasi hapon na. So marami na pumupunta dito ngayon. Yan, dami na ng tao ngayon dito. And back to work muna tayo.
Dalawang flavor, sir. Isang vanilla and then chocolate. May coffee na yan, sir. Vanilla daw, sir. Hi po.
Yun no, update lang tayo. Hapon na, madami na rin yung customer natin.
Kaya lang talaga.
Init na. Pero napakaganda. So ayan, napakadami ng pupuntang tao ngayon.
Ice coffee po.
Kasi hapon na eh. Ayan, pakita natin. So ayan. <laughs> Ma'am, coffee ma'am! Ice coffee po. Ayan. Napupuno na yung gitna.
Ice coffee po.
Dito lang yan sa Filinvest Tent. Tingin tayo ng mga meriendahan natin dito. Yun, ito. Ito niya. Yan. So yan, napakaraming merchants dito ngayon. Solid.
Tayo, para makilala nyo yung coffee namin. Para makilala nyo kung sino ba si Higher Ground and bakit binabalik-balikan siya ng mga customer namin. Yun no, di na makita kasi ang araw. Yan, pabalik na tayo sa store. Nag-ikot-ikot lang tayo kung anong pwedeng mabili. Kasi talagang nagugutom na ako. Ayan, sir. <laughs> So yun, no, gabi na. And ayan, dumadami na yung mga tao dito. Kaya kasama natin sila ate. Sila Brenda. Pakita natin yung ano sa labas. Tsura. Ating store. So ayan, High Ground Coffee. Ito yung mga katabi nating merchants. Ayan. Ganda na ito sa gabi kasi ilaw. Pa-complement sa place. Ayan.
Anytime you feel the pain, make you refrain. Don't carry the world upon your shoulders. You know that it's a
So yun no, nandito pa rin tayo pero mamaya-maya pauwi na. Medyo pagod na. Ayan, nandito na rin si ma'am. Kasi mamaya-maya nagliligpit na tayo.
So yun, no? Dito na nagtatapos yung vlog ko. And kita-kits ulit bukas. Pero sa iba naman ako na event. Dito naman sa loob ng festival naman tayo. Kasi may concert. Di ko alam kung Dilaw ata o Rico Blanco. Basta it's either of the two kasi sa 16 meron din parang concert din doon sa loob ng festival. So yun. Susunod.